Mga kalahi, kung mapapansin nyo, para siyang buhok ng isang diwata na bumabagsak dito at para siyang nakatalikod sa atin. Para siyang mayroong pinoprotektahan isang bagay sa likod ng malaking falls na ito. Kung mapapansin nyo, di ba? Ayan. Para siyang buhok ng isang diwata. Ayan yung ulo niya na bumagsak siya dito at nakikita nyo nakatalikod siya. Grabe. Meron ditong mga kahoy dati na nasira o nabagsak, pero ngayon kapansin-pansin na talagang nire-restore siya ng nature. Kumbaga nire-restore siya ng mga diwatang nakatira dito. Uy Gar, alam mo to? Ito ay tinatawag sa amin na Arapay Falls. So paano ka makakarating dito kung hanggang ngayon nag-i-stay ka pa rin sa bahay nyo? Kaya kung ako sa'yo, don't forget to like, share, and subscribe ang aming channel para makasama ka sa amin dito ng libre. So anong pang hinihintay mo? Huwag mo nang hintayin yung pagkakataon na matuyo ang lugar na ito. So yun! Woohoo! Sobrang saya dito. Woo! Sarap. Ligo.
Sobrang daming malalaking isda dito. Kita nyo naman. Parang naligo ka na rin. Ha? Ano?
Padilim, padilim.
Kaya nga. Tignan mo oh. Hala.
Ito.
Ibang klase oh. Ibang klaseng ba to? Ang dilim nga no. Palagay mo makakadiretso pa tayo doon? Delikado mga kalahi. Parang ang hirap ng ginagawa namin na ito. Delikado, nag-aalangan tayo sa paglakad ngayon.
Tubig guys.
May posibilidad kasi na pag bumagsak itong malakas na ulan na ito, matatrap kami dito sa area.
So, hindi na kami nakakapag.
Panigurado, delikado to. So, welcome dito sa part 2 ng ating vlog mga kalahi. Gusto ko lang sabihin sa inyo na nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa patuloy niyong suporta sa akin, patuloy na pagsama sa aking mga vlog. At syempre, maraming maraming salamat dahil hindi lang sa iba-ibang lugar tayo napapanood, kundi sa iba-ibang bansa din. Kaya shout out sa lahat ng mga mananahi ng Taytay Rizal. Mabuhay kayo. Sana maging maayos ang pangatawan nyo palagi dyan. Ingatan din kayo. Ingatan nyo rin yung pangatawan nyo sapagkat maraming pamilya ang umaasa sa atin. Ha? Kaya nga. Oh my God, may nakita tayo kakaibang klaseng bato. Yan, iuwi natin to.
May mga kakaibang bato tayong nakita dito mga kalahi. So, ito. Ito yung ilalim niya. No. Eh. Malalim na to, malalim na. Bagsakan. Ha?
Tapos ang ginagawa niyo, bro?
Nagapangawa ako ng ano, pinapasok ko. Nakaka-relax talaga ang nature, no? Sobrang linaw dito mga kalahi. Grabe, ibang klase. Ayun oh, mayroon ditong mga, ayan. Parang mayroon ditong hukay. So tingnan natin, hukayin natin yung part na to. Baka meron pa tayong madiscover, nakakaiba. Malay mo, makakuha tayo ng isang baul na ginto dito, di ba? Oh, may awis. Awis, oh, sarap. Naghahanap talaga ako ng ibang klaseng mga bato. Kasi yun yung gusto ng isang subscriber natin na si Ma'am. Sino nga yun yung pangalan nun?
Si Ma'am Julie Iwaw man.
Julie Iwaw. Ma'am Julie Iwaw ng Japan. Wow, ang layo pa. Uy, rumaragasa din ang tubig dito, oh. Rumaragas ang tubig sa parte na to. Ayan, oh. Anong tawag kaya dito? Yung area na ito kasi is may mga kanya-kanyang tawag to. Rumaragasa ang tubig dito, oh. Yun, oh. Makikita nyo. Merong lusutan dito. Itong area na to.
Ang daming mga kulay green na isda dito. Ito yung sinasabi nila sa akin na wag ko daw hulihin dahil ang mga isda daw na yan ay mga diwata. Posible kaya mga kalahi na may mga diwata sa part ng lugar na ito? Kasi kung ako ang tatanungin, oo, naniniwala ako sa diwata. Maraming diwata. Ano yun? Nahulog? Nahulog? Sabi kasi mahuhulog din yan eh.
Tingnan mo, nabasa yung ano, yung ano niya.
Ha? LCD?
Hindi, tempered niya.
Nabasag?
Yung tempered.
Aroy, sabi ko sa'yo eh.
Yun o, sa gilid.
I ano mo, i-gitna mo.
Diba?
Hmm? Naku po.
Pumipisik.
Delikado. Ihawakan mo na lang. Muna.
Bago pa lang siya, pumipitik na.
Delikado yung ganyan. Yan talagang naghihirap na kami ni Mr. Mindoro. Tignan niyo yung kanyang tripods.
<laughs>
Baka naman may mag-sponsor.
Baka naman, send ka. 0966-944-3814.
Oh, alam niyo yun? Pangbili lang daw ng tripods mga kalahi.
0966.
Pag sinave nga nila, tinawagan ka. Itong mga gantong part kasi, meron ditong mga ano eh. Yan.
Hindi ka dito nakatulog.
Ala, ngayon ko lang nakita to. Bumagsak na pala.
So, bumagsak. Dito yung may tubig na ininuman natin.
Ay, ito yung part na yon? Oh my God, nasira na. Ay, oo nga, ito nga yon. Sayang naman at nasira na talaga. Pag tumagal siguro itong lugar na ito, lalaki at lalaki pa ito. Pero ingatan mo yung cellphone mo dahil lalaki ang basag na yan pag nabitawan mo ulit.
Baka may mag-sponsor.
Ay, delikado na. I-ano mo, hawakan mo na lang.
Ginaganyan ko nga eh.
Hawakan mo na lang.
Baka pumisik. Oh.
Di bali, malapit na rin darating yung order mo eh. Kanina pa ako na malikmata sa lugar na to. Parang may sumusunod sa ating babaeng nakaitim.
Ano na.
Ayan yung part na to. Baka makita nyo naman mga kalahi. Naku po. Ayan, yung sa part na yan. Si Ma'am Jing Siriaco kasi, madalas siyang nakakita ng mga kakaibang senaryo, kakaibang larawan sa ating mga post. Kaya kung mapapansin nyo, magtataka kayo bakit nakikita nila ito. May gift kasi sila.
Oh my God, rumaragasa. Ito, lumalakas na. Rumaragasa mga kalahi. Hindi ko na palampasin tong pagkakataon na to. Oh my God, tignan nyo yan. Oh my God. Grabe, sobrang lakas mga kalahi. Ngayon ko lang nakita ulit na nabuhay ang Arapay. Sobrang lakas oh. Sobrang ganda. Oh, grabe. May mga green na bato tayong nakita dito. Ayan. Oo, green nga siya, green. Yan. Ito natin. Ayan. Sobrang linaw dito ng tubig. Alright mga kalahi, nandito na tayo ngayon sa tinatawag na Arapay Falls. So ito yung lugar na kung saan ay kilalang kilala sa social media at maraming ang pumupunta dito tuwing gantong panahon. At lalo't ngayon, mahaba ang ating weekend. Kaya alam ko ilan sa inyo ay nakapunta na dito at nakaakyat na. So alam nyo ba, sa ganda ng falls na ito ay may nakatagong isang malaking lugar doon, ngunit hindi ko na ito aakyatin panigurado. Dahil kung nakikita nyo yan, sobrang dulas na. Gustuhin man natin tong puntahan ngayon at akyatin ay hindi na natin ito maakyat ngayon. Kaya pasensya na mga kalahi. So yun, kung mapapansin nyo, para siyang buhok ng isang diwata na bumabagsak dito at para siyang nakatalikod sa atin. Para siyang mayroong pinuprotektahan isang bagay sa likod ng malaking falls na ito. Kung mapapansin nyo, di ba? Ayan. Para siyang buhok ng isang diwata. Ayan yung ulo niya na bumagsak siya dito at nakikita nyo nakatalikod siya. Grabe. Meron ditong mga kahoy dati na nasira o nabagsak, pero ngayon kapansin-pansin na talagang nire-restore siya ng nature. Kumbaga nire-restore siya ng mga diwatang nakatira dito. Oh my God. Hi, welcome sa aking vlog. Nandito tayo ngayon sa Arapay Falls. Kung nakikita niyo yan, sobrang ganda. So tara, maliligo tayo.
Woo! Sarap. Ligo. Mga kalahi, sa pagkakataong ito ay patuloy nating ini-explore itong lugar na ito at napakaganda talaga. Kung makikita nyo nga. At syempre nagpapasalamat ako sa aking nakasama ngayong araw na si Mr. Mendoreñong Mangyan at sinamahan tayo dito sa Arapay Falls. Gusto man nating akyatin yung area na to, pero wala na tayong oras dahil kanina dumidilim sa dulo na yon. Bagamat uminit dito sa area na ito ngayon ay hindi namin susubukan pumasok doon dahil panigurado mayroon na namang kababalaghan ang mangyari sa amin. Kaya ngayon, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood mga kalahi. Mag-iingat po kayo and God bless.